Halo-halong topic tayo ngayon. Ang um, oras ko ngayon ay uh, six thirty-one ng hapon. O, diba? So maghapon ako ngayon nasa YouTube. <laughs> Minsan na nga lang ako mag-scroll sa YouTube. Masama pa yung aking mahagilap na balita. Pagpapasabog ng mga pandigmang sangkapan ng uh, North Korea against South Korea. So, at sa kabilang banda, napanood ko din na ang Taiwan at China ay nagkakaroon din sila ng medyo umaaligid-aligid na mga barkong pandigma ang China sa Taiwan. Anyway guys, this is not our thing kasi hindi tayo dito expert. May mga nakatoka dito ng mga vlogger para ipaliwanag itong mga issue na to about dito sa war. Uh, kaya ko lang naman naitapik o napahapyaw ngayon dahil nakita ko lang nung nag-scroll ako sa YouTube ngayon na bago lang, as in very latest na balita na nagkakaroon ngayon ng alitan ang North at South. Ito yung nakakatakot na mangyayari sa atin, though kailangan natin paghandaan dahil nasa Bible talaga ito, di ba? Nasa Matthew twenty-four, six, verse six to fourteen, yung we will hear wars and rumors of war. Ito na nga ba? Ito na nga ba yung nasa Biblia? So, merong mga expert na magpapaliwanag dyan. Uh, purpose kung bakit ko ito nabanggit at paunang kung bakit ko ito binabanggit dito sa paunang mga sasabihin ko, because we have to be uh, good. I mean, hindi lang enough yung pagiging mabuti nating tao. Kailangan samahan natin to ng aksyon, samahan natin ng um, kawanggawa at uh, lalo na pananampalataya na may uh, na may gawa. Kasi 'di ba, again, ang pananampalataya na walang aksyon ay patay na pananampalataya. At alam ko na maraming mapanghusga na naman dito sa, sa ating comment section. Sabi na naman, oh waray, na paano ka na? Ba't napunta ka na sa Biblia, Biblia? Wala kasing matino sa mundo ngayon, di ba? Gumawa ka ng tama, andyan pa rin yung mga basher. Gumawa ka ng mali, lalo kang ipapabagsak. So sa panahon ngayon na ang mundo ay puno ng kasalanan, Wala nang mabuti para sa mga taong may mga galit sa sarili nila at sa, sa mundong ito. Lahat ng nangyayari ay puro uh, para sa mga taong hindi marunong umunawa ay puro masama. Anyway, um, good luck sa mga nagko-comment ng mga masasama kasi kayo din ang mag-benefit ng mga circumstances kasi uh, pinili ninyong uh, i-attract ang mga negatibong uh, mga vibes. Anyway guys, ang pag-uusapan natin ngayon ay halo-halong topic tayo ngayon. Una, gusto ko ipakita sa inyo yung bahay ni Carlos Yulo. Kung, at magbibigay po tayo dito ng opinion kung bakit sinabi ni ni Benny Andaya, itong kaibigan ni ni Angie, uh, ni Anggi, yung bahay ni Yulo family na ibenta na ba daw. Actually, pinanood ko ang buong video niya. Magre-react po ako dito uh, kung bakit ganito yung mga, bakit ganito katagal yung bahay ni Carlos Yulo na hindi mabenta-benta. Ito yung opinion ko lang. Lahat po tayo ay may uh, malayang pamamahayag, kaya itong aking sasabihin tungkol dito sa bahay na hindi mabenta-benta ay aking sariling opinion. Parang magdadalawang isip ako bumili ng bahay na ang may-ari ay suwail sa magulang. Number one yon. Kasi anong memory ang pwede mong maalala dyan sa bahay na yan o paano mo maipagmamalaki na ang bahay na nabili mo ay si Carlos Yulo ang nagmamay-ari na isang gold medal uh, Olympics winner o gymnast winner, pero pangit yung kanyang naging, uh, naging track record. So para bang hindi siya memorabilia na tinatawag kasi sabi ko nga lagi pa ulit-ulit sa aking term na may mantsa siya, may bahid na mantsa o may issue itong bahay na to. So hindi mo masasabing maipagmamalaki mo itong nabili mo na ang nagmamay-ari nito ay isang Carlos Yulo na two gold medal uh, winner of gymnast. So para bang, para sa akin kung ako ang bibili ha, parang ayoko, magdadalawang isip ako. Pero kung ang bahay na yan ay yung other side of Carlos Yulo na mabuting anak, um, talaga namang karapat-dapat na ipagmalaki itong bahay na legend ito at meron itong dugot pawis ni Carlos Yulo dito ang uh, naging puhunan kaya ito naipundar, kaya pahahalagahan ko dahil may, may value ito, may, you know, yung uh, talagang gymnasts Tatak gymnast ang, ang pinuhunan dito para maipundar itong bahay. And I'm so proud na ako nakabili nito. Yung pa, parang meron kang history na maikukwento pagdating ng panahon, paglipas ng panahon. Kaya isa yan sa mga nakita kong opinion. Kaya sa dami ng pera ng ating mga kababayan at meron talagang pinakamagandang investment na na binibili ng mga Pilipino ay ang bahay, lupa, 'di ba? Kasi yun ay hindi na kumukupas yung, hindi bumabagsak ang value ng bahay at lupa. Ito ay pataas ng pataas habang tumatagal ang panahon. Pero bakit nat nahihirapan sila humanap ng buyer? Iyon, isa yan. Isa yan sa naisip kong opinion na wala silang maipagmalaking uh, history ng bahay na yan, kundi puro negatibo. Para bang negative vibes. Parang para sa Tagalog, malas itong bahay na to. Bakit ako bibili na itong bahay na to ay malas? Baka kung dito kami titira ng mga anak ko ay uh, maging suwail din yung mga anak ko. Yung mga ganong Filipino pamahiin minsan na, ay ayoko dahil itong bahay na ito ay malas. Hindi ito uh, hindi, hindi ito magandang maging tahanan ng isang ideal family kasi ang pinanggalingan nitong, ang mag, nagmamay-ari nitong bahay ay mga suwail. So, para isa yan sa naisip ko na maaaring hindi talaga mabili-bili yung bahay na yan. Di ba ang tagal na, ang tagal nilang dinidil simula pa August, nang pumutok yung issue nila, September, October na tayo ngayon, two months mahigit na. Kadamihan sa mga bahay na dinidil, lalo pa pag merong, uh, meron siyang value like like mansion ni Manny Pacquiao, di ba? Pag ibenta yan, ang bilis, ang bilis mabenta dahil nga Manny Pacquiao to, tatak uh, boxing ito. Pero paano, bakit nahihirapan sila, Missus Angelica, mag, uh, mag-deal? Do sinasabi nila na hindi naman nagmamadali, pero kung may, mabi-, may bibili, mas okay din kasi makabibili din sila ng sarili nilang bahay at maibalik nila kay Carlos Yulo yung uh, share doon sa uh, pagbili ng bahay na yan para maputol na yung issue dahil yun naman talaga hinahanap sa kanila. Pero yun nga, yun, yun talaga, umikot lang dun yung idea ko na walang gustong bumili dahil malas para sa akin. So para sa inyo, bahala kayo kung anong opinion nyo, irerespeto po natin. Pero sana naman kung ang, ang ilalagay nyo lang opinion doon ay para mambastos kayo sa host, wag na lang po. Wag, hindi po makakabuti sa ating uh, spiritual life. Yung mag, uh, ano tayo maglalagay ng mga masasangsang na salita. Kasi ako, naglalaga, nagbibigay ako dito ng opinion in a very nice way, in a very uh, professional way. Hindi po ako nag, uh, hindi po pachismis yung dating ng aking salita, kundi nagsasabi po ako na malaya po tayong mamahayag.
o magbigay ng opinion. Pero dapat yung opinion na yon ay maging responsable tayo na maayos po ang ating ibibigay na opinion. Okay? Ito po yung bahay ni Carlos. Ito yung taas na parte lang to ha. Up and down tong bahay na to. Pero yan po yung kanyang uh, second floor. Ayun. So, hindi ko na kinuha yung parteng baba kasi ang daming mga sasakyan ng magulo. So, sa mga interested, if you want, just P M Angelica Yulo. Nandiyan naman po sa social media yung kanyang pangalan. Madali i-search. So, diretso po tayo muli dito sa kay Rochelle. At uh, ito po, nagulat talaga ako ha, kagabi guys sa mga revelasyon ni Rochelle. Nagulat talaga ako, kaya bigla akong napachat sa kanya. Sa Rochelle, okay lang ba na i-feature kita ulit sa channel ko? Kasi this was been two years ago na. No, well, not two years kasi na ano namin siya noon na interview. two thousand twenty, yes, two thousand twenty-two ko siya na interview. This is after uh, yung face-to-face na normal na, na distancing pa, social distancing. So, nagulat ako dahil nung in-interview namin, hindi ganun ka kaselan yung mga inano ni Rochelle sa channel ko. Hindi ko alam na pati pala yung nanay, tatay niya ay na ano din siya, na-abuse. Kaya nagulat ako at sinabi ko nga na what is the purpose of uh, revealing all of this uh, sensitive um, story of your life. Ang sabi niya nga, gusto nga niya daw pakawalan na. Ayaw na daw niya talaga mag-hold pa sa mga masasalimuot na mga pangyayari sa buhay niya. Kaya pinakawalan niya na dito sa social media, lalo na doon sa channel niya at dito sa channel ko. Uh, naawa ko sa kanya at the same time, kinongratulate ko siya dahil uh, tumibay na siya ngayon. Ibang-iba na yung Rochelle na ini-interview namin noon na bagsak na bagsak. Sa Rochelle ngayon na nangangaral na ng salita ng Diyos. And I just congratulated her kasi alam ko na maraming mapaghusga dahil uh, Biblia ang pinag-uusapan ni niya o tinatapik niya sa kanyang channel ngayon, sa content niya. Alam ko na marami sa inyo na naman ang mambabatikos na uh, akala mo ang galing-galing, akala mo Bible expert, akala mo kung sino magsalita about God, at meron, meron akong mga nabasa. Pero itong mga mapanghusgang tao, sinabihan ko si Rochelle na itong mga tao mapanghusga sa ginagawa mo, hayaan mo kasi sila yung uh, responsibilidad nila yon kung sila ang nag-create ng kasalanan dahil sa kanilang mga pambabatikos. At least ikaw tuloy ka lang sa ginagawa mo at as long na nasa tamang um, landas ka, pus go. Kasi noong ano ka, noong uh, nakipagrelasyon ka sa iba't ibang lalaki, hinusgahan ka. Ngayon na gusto mo nang magbago, gusto mo nang iwanan yung masalimuot mong buhay, at yan namang pakikipagrelasyon mo noon sa mga iba't ibang lalaki dahil yun ay pagganti mo, yung para bang uh, naghiganti ka sa sarili mo o sa mga magulang mo na bakit ganon ang naging buhay mo. So lahat tayo ay nagkakamali. Ang importante sa ngayon ay ina-acknowledge mo yung mali mo at uh, doon sa mga mali mo, doon ka matututo. At yan ang ginagawa mo ngayon, Rochelle. Kaya congratulations talaga. Pero nagulat talaga ako sa revelasyon mo tungkol sa tatay mo at tungkol doon sa nagkasakit ka na hindi ka man lang inaruga ng mga magulang mo, na kailangan ibang tao pa ang uh, magbantay o magpasok sa'yo sa ospital at walang pakialam ang mga magulang mo. Doon ako lalong nasaktan kasi samantala ikaw, kitang-kita ko sa mga post mo sa Facebook na kapag ang nanay mo ay uh, nagkakalagnat, nagkakatrangkaso, grabe na ang iyak mo. Grabe na yung pag-aalala mo na nasa Dubai ka at kung paano ka makaka-uwi dahil uh, hindi naman basta-basta sa mga O F W na pag gusto natin umuwi, uuwi tayo. Sa kabila ng pagdamot uh, nila ng pagmamahal sa iyo, nandun pa rin ang uh, pagiging, ang role mo as anak na tumatanaw ng utang na loob sa magulang. Kaya ganun ka na lang mag-alala sa nanay mo tuwing nasa ospital. Kaya Rochelle, uh, marami man mga kamalian sa buhay ang mga naging desisyon mo noon, hindi kita masisisi dyan dahil walang nagmahal sa'yo. Inabandona ka ng sarili mong mga magulang. Pero ang importante sa ngayon ay bumangon ka sa pagkakabagsak mo noon. Uh, titingnan ko kung pwede ko pang mapakinggan ang iba pang parte ng iyong mga testimonya. Tingnan natin.
Sa pamamagitan lang ng madalas na paglapit sa Diyos, pwede tayo mamuhay ng mas maayos na buhay. That time, mula nang marinig, mabasa ko ang passage na to, wala po akong ginawa kundi nagdasal ng taimtim. Iniyak ko po lahat sa Kanya na yung parang batang nagsusumbong na humingi ng kapatawaran sa lahat ng aking nagawang kasalanan. Na sana linisin niya ang aking puso, linisin, alisin niya yung puot na naitanim sa puso ko dahil sa mga nangyari, sa, nangyari na naranasan ko sa aking buhay mula pagkabata hanggang sa kasalukuyan. Na kung ano yung plano niya is handa na po akong sundin. Handa po akong magpasakop kahit pa uh, nahihirapan ako. Sabi ko noon sa kanya sa dasal ko na sana Kahit gaano kahirap ngayon ang pinagdadaanan ko, iparamdam mo yung presensya, presensya mo sa akin. Hindi ko kaya, hindi ko kaya to kung wala ka. Na, na kahit narinig ko lagi na hindi ka bibigyan ng Diyos ng pagsubok kung hindi, kung hindi niya alam na kaya mo. Pero minsan tayo talaga mga tao ay nag, nanghihina, nawawalan ng pag-asa.
Alam ko na marami na naman dito huhusga kay Rochelle dahil eto nga, nagsasalita na siya tungkol sa Diyos. At yung mga taong mapagmata ay puputaktiin siya ng mga komento, alam ko. Pero ito lang, Rochelle, ang advice ko, to, kasi lagi ka naman nanonood sa aking mga video. Huwag kang padadala doon sa mga negatibong komento na ikababagsak mo ulit. Huwag na huwag mo silang pansinin. Ang importante ay uh, ang ganda na nung pag-transform mo mula noon in-interview ka namin ni Sir Julius uh, two years ago. Ngayon na ganyan ka na, salita na ng Diyos ang iyong binibitawan, hindi na mga galit, hindi na mga hinagpis, hindi na mga puot. Kaya natuwa ako na nag-transform ka. Unti-unti na yan na matatanggap mo na acceptance is very important bago tayo mag, uh, uh, bago natin sabihin na nag-move on na tayo. At dito sa ipinapakita mo sa channel mo at dito sa content mo ngayon na pinagmamalaki mo na sumasali ka na sa mga online Bible study, that's a good one. Congratulations. Ito yung masasabi ko talaga na tinanggap mo na yung sitwasyon o yung mga pangyayaring uh, nangyari sa buhay mo nung uh, bata ka pa. Pero ayan, muli, tuloy ka lang, tuloy ka lang sa ginagawa mo at uh, alam ko may patutunguhan yan at napakasarap ng nag-i-invest tayo sa spiritual nating buhay kaysa sa mga makamundo nating buhay kasi mas importante ang spiritual para sa pangalawang, uh, para sa kabilang buhay natin kaysa sa mga uh, material na bagay o makamundong bagay na hindi makakatulong sa pagsalba ng ating mga kaluluwa pagdating ng panahon. Kaya thank you, Rochelle, sa tibay at uh, tatag mo sa mga pagsubok na nadaanan mo sa buhay at sa mga dadaanan mo pang pagsubok. Okay? So thank you mga palangga sa panonood. Sana ay subaybayan natin yung uh, magiging mga testimonya pa ni Rochelle mula doon sa pagkakabagsak niya sa kanyang kabataan at itong pagbangon niya ngayon. Maraming salamat, pa-support din po sa kanyang channel, ha. Thank you very much. Bye for now.